Hello mga kabady, ako nga pala si Sirelmoto.
Ito nga pala si Mister Quiz.
At syempre ako rin sa Kablog Moto.
Nandito tayo ngayon sa first ever episode na pinamagatang Kwento
Kwento
Kwento Moto.
Moto.
Moto. Kung ikaw ay M C Taxi or delivery rider,
Nais mong ibahagi ang iyong kwento base sa iyong totoong karanasan.
Sa Kwento Moto,
ikaw
Ikaw ang bida dito.
ang bida dito. Sa episode natin ngayon, ang ating guest ay isang Lalamove rider. Huwag natin patagalin pa. Ating tunghayan at subaybayan ang kwentong moto ni Bro J J, mas kilalang Alalot Pages. Bro, kumusta?
Hoy, maraming maraming salamat. Isa tayo sa napiling guest ni Sir Elion.
Bago ang lahat bro, uh, pakilala ka muna sa ating uh, taga-subaybay.
Yo, ako nga pala isang delivery rider o mas kilalang Alalot Official Pages sa Facebook at Alalot Official sa ating YouTube channel. So yun, nandito tayo ngayon sa Kwento Moto. Isa tayo sa mga napiling guest ni Sir El. Maraming maraming salamat. At syempre kay Mister Cruz at kay Kablog yon. Tsaka shoutout na rin pala kay Jal Motoworks, kay Auto Technics at kay Any Lubricant at syempre R S P, R S Pixel yun, oh.
Yan, shoutout, shoutout. So bro, uh, bago natin umpisa ng ating episode, uh, kumusta naman ang isang pagiging Lalamove rider?
Yun, as, as of now, syempre, all goods naman kasi gumagawa tayo ng way para syempre magkaroon tayo ng mas better na kita or mas mataas na statistic as a Lalamove rider.
Yun. Alam mo ba bro na dito sa Kwento Moto ay meron kaming maraming katanungan at ito ay galing sa ating mga followers na mga kinukolekta lang natin ng mga questions at uh, gusto namin itanong to sa'yo bro at sana eh, may mapupulutang aral yung ating mga taga-subaybay. So bro, sa unang tanong natin, uh, bilang isang uh, Lalamove rider, ito ay galing sa katanungan ni Joshua Paulo. So shout out kay Joshua Paulo.
Yun, shoutout.
Paano pala bro mag-apply bilang isang Lalamove rider?
Yun kasi nung ano, nung ako nag, during na ano, nag-apply ako as a Lalamove rider, sa office talaga ni Lalamove. Mm. So nagpunta ako sa office nila tapos nag, ano ako dun, nag-fill up ako ng form para mag-apply. Pero ngayon, di ko sure kung ganun pa rin yung process nila, pero ang dami nagsasabi na meron daw silang office sa P I T X, tapos bukod doon, pwede nyong i-download sa Play Store yung apps ni Lalamove Driver app, tapos doon kayo magsa-sign up, tapos antayin nyo lang na ma- ma-review ng, ng Lalamove office yung inyong ano, inyong form para maging, para ma-access nyo yung inyong account sa Lalamove apps. Ayun ang pagkakalam ko as of now kasi six years na ako Lalamove rider bro eh. So hindi ko na, hindi na ako masyado updated.
Ah. So, bro, ano yung mga kailangan? Kailangan ba nito professional ka o non-professional lang yung lisensya mo?
Yun, magandang katanungan. Sa ngayon kasi, ang pinoprovide talaga doon is professional driver license.
Mm.
Tapos bukod doon, dapat meron kang N B I or at least this police clearance.
Ah, okay. So, kailangan pala Professional yung lisensya ng mga mag-apply.
Yes, syempre. Kasi,
So bro, uh, pangalawang katanungan natin galing kay Christian Santa Ana, so, isa sa ating mga solid followers. Shoutout sa'yo. Masaya ba maging isang Lalamove rider?
of course!
<laughs> Masaya ba?
Masaya, masaya. Syempre, doon tayo ano eh, nakakuha ng happiness sa kalsada. Bukod doon, syempre, bu- ano yun, gumagala tayo, tapos kumikita pa tayo, di ba?
Mm. Yeah, tama yan.
Kasi, di ba, kung, kung isipin mo, compare natin sa iba, na nandun lang sa isang work, tapos after ng office hours, uwi na sila.
Ah.
So, tayo kasi, hawak natin yung oras natin. Tapos, syempre, nakakapaglibot tayo, nakakita tayo ng magandang ambience, nai-enjoy natin. Habang nagda-drive tayo, kumikita tayo, at natutustusan natin yung pangangailangan natin sa pang-araw-araw.
So, nakakapag-rides pa bro, at the same time kumikita pa eh, no?
Yes, tama.
Ayun yung maganda dyan. So ayun, tuloy-tuloy na natin to bro.
Oh, sige.
Pat, pangatlong katanungan natin galing kay Leia Lebeta. So ayun, shoutout sa'yo. Malaki ba ang kinikita ng isang Lalamove rider?
Wow, napaka-good question yan. <laughs> So, sagot ko dyan, it's up to you how you can increase income statistic as a delivery rider or Lalamove rider.
Oo.
Kasi bro, ano eh, iba-iba tayo ng ano eh, ng pagkatao.
Oo.
So, sa madaling salita, sa pagdiskarte ng pagbabiyahe or eight hours, magkakaiba tayo dyan. Meron kasing bro na ano na mal- malapitan lang yung tinatakbo. Meron namang long ride, syempre. Tapos, meron pa silang diskarte na sabay-sabay nila yung double booking nila, di ba? So, syempre, nasa atin yon kung paano natin mapapataas yung income natin as a Lalamove rider. Kung gaano ka kasipag, kung gaano ka kasaya bumiyahe, kung gaano mo kamahal yung pagiging delivery rider.
Ah, ibig sabihin pala bro, uh, nakadepende yung kita natin sa kung, kung gaano tayo kasipag bumiyahe.
Yes, tama. Sa sipag yon syempre. Ah, di ko masasabi na kikita tayo ng malaki kasi nga, di naman natin sinusubukan or di natin ginagawa, di ba?
Ah, okay. So napakagandang sagot, no? Ito, panglimang katanungan natin galing kay Ronel Tanghal.
Maraming salamat.
Paano mo iniingatan ang pinapadeliver ng ating mga customer?
Siyempre, parang sariling gamit ko.
Yun, tama yun.
Kasi isipin mo ah, once na nagdeli- nagpa-deliver sa'yo yung customer, tapos, di ba dinala mo sa motor? Kasi delivery rider tayo, nilagay mo sa ating ano, Lalamove bag, insulated bag, na kadalasan ginagamit natin as a rider. So, ang mangyayari kasi noon, isipin mo na sa'yo yung item. Kasi kung magkapalit ng sitwasyon is, ikaw yung nagpa-deliver, tapos pagdating sa'yo, nasira yung parcel, siyempre, di ba masakit para sa atin. Kaya ako, as a rider, iniingatan kong maigi na parang sarili kong gamit yung pinadadala sa akin.
Hmm, tama, tama.
Kasi, napaka, ano, napaka sarap mag-deliver talaga, grabe na makikita mo yung customer na kahit hindi siya nagbigay ng tip, makikita mo na masaya siya, nakarating sa kanya yung item ng maayos na walang problema, di ba?
Oo. Oo, tama.
Tsaka bukod doon, nakatulong tayo, lalo na sa mga kailangan katulad ng like gamot, di ba?
Hmm.
So kung kung i-deliver natin tapos hindi natin iingatan, pababayaan natin na mawala yung ibang gamot. So syempre, kung tayo naman yung magiging sitwasyon nila, syempre napakasakit nun, di ba? Kaya ganun ko kamahal kung paano ingatan yung ano, yung parcel na ipinapadeliver sa akin.
So napakagandang sagot, no? So iniingatan ni Bro Alulot Na parang inisip niya na parang gamit niya yung ano dinideliver niya. So yun, napakaganda nun.
Yes, tama ka dyan, Sir El.
So ito, <clears throat> napakagandang katanungan na ito. Parang baka maiyak tayo na ito.
Mga kinakabahan ako dyan, ah.
<laughs> So, tanong mula kay Joshua Paulo ulit. Bilang isang Lalamove rider, init at ulan ang iyong pinagdaanan bro, di ba?
Yes, tama.
So, saan ka kumukuha ng lakas at inspirasyon para sa pang-araw-araw mong biyahe?
Napakagandang tanong yan. Pinagkukuha na ko ng lakas ng loob. Siyempre, unang-una sa lahat yung asawa ko. Tapos sunod yung mga anak ko. Kasi kung hindi tayo magkakaroon ng inspirasyon, paano tayo gaganahan maghanap buhay, di ba?
O, tatama rin tayo bumiyahe nun.
Yes, di ba? At bukod doon, siyempre, nandito tayo sa responsibilidad. Yun ang iisipin natin as a Lalamove rider. So, dapat kapag uh, bumabiyahe tayo, i-set aside muna natin yung mga stress, mga problema. Tapos bukod doon, siyempre, isipin mo yung pag-uwi mo, may nag-aantay sa yung pamilya para suportahan mo, na kailangan ka nila.
Ah,
Kaya ganun ko ini ganun ko iniingatan yung ano, pagiging isang delivery rider ko para sa pamilya ko kasi yun.
napakagandang kasagut, uh, kasagutan nun bro.
Salamat.
Bago ang lahat, break muna tayo bro.
So today meron tayong package from Elisha Apparel.
Ayan mga kuys, uh, thank you nga pala kay Sir L na nanguna siya magtanong para kay Bro Alulot. So, ngayon kami naman dalawa ni Ka-Vlog, nandito kami. Ah, sir, may tatanong din kami to, uh, may sa mga followers natin. Uh, merong isa dito nagtanong mula kay Junax Pintanyo. So sir, ang sabi niya dito, bakit mas pinili mo maging isang Lalamove rider kaysa maging isang empleyado?
Magandang tanong ta naman talaga yan. Sobrang ako pinili ko maging isang delivery rider kaysa maging empleyado. Unang-una sa lahat, siyempre, alam naman natin na as a rider, hawak natin yung oras natin doon compare doon sa empleyado. Pero hindi, hindi ako against sa pagiging isang empleyado kasi galing din ako ron before ako maging Lalamove rider, marami rin akong pinasukan na company na napagdaanan ko, tumagal din ako ng mga ilang years. Pero iba pa rin talaga kapag uh, syempre delivery rider ka, hawak mo yung oras mo.
Oo.
At the same time, pag may emergency, pwede kang umuwi.
Wala ka pa boss, sir, no?
Yun.
Wala akong
Tsaka wala kang, ano, wala kang iisipin na stress na kailangan ko tong gawin, baka magalit si ano, baka magalit yung katrabaho. Pero wala tayong inaano doon na. Ang akin lang is, par masaya ako sa ginagawa ko as a delivery rider compare sa pagiging empleyado. Kasi sa pagiging empleyado, eh talagang hindi ko nakakita or hindi ako, ano eh, hindi ako satisfied sa happiness na hinahanap ko. As a delivery rider, doon ko nakita yung happiness talaga eh. Lalo na yung feeling na naghahanap buhay ka, isipin mo, nakakapag-rides ka, kumikita ka pa at the same time.
Yun. Yun yung maganda, bro.
Saka walang oras.
Yes, tama.
Kahit ilan mo umalis, umuwi, nasa iyo.
Yes.
Oo, nasa sayo talaga. Tsaka pag absent ka, nasa sayo na rin kung, pa, kung kailan ka babiyahe o hindi, di ba?
Yun, tsaka bukod doon, pwede mong gamitin si Lalamove as a extra income or pwede ka rin gumawa ng extra income habang naglalalamove ka sa kalsada para mas malaki yung kita mo, syempre, di ba? Ganun naman talaga ang kailangan natin.
Solid. Yun, ang ganda, ang ganda ng sagot. So, ikaw, ka-vlog, baka may tanong ka.
Ah, meron din. Siyempre, shoutout sa iyo kay Jericho De La Cruz. Ah, ang tanong niya is, worst experience mo as Lalamove rider?
Pinaka-worst experience ko yung ano, mag mag-handle ng situation na ano, na sobrang init kasi di naman lahat ng customer eh goods eh. Halos karamihan din, mayroon tayong magkakaroon na ng yan din na na-experience ko sa kalsada eh nagkakaroon talaga ng problema. Pero bro, di natin maiwasan yon.
Hmm.
At ang, ang mangyayari dun kasi eh, kailangan marunong ka mag-handle sa mga ganong situation. Kasi kung di ka marunong mag-handle eh, feeling ko di ka tatagal as ano eh, as a rider. Napakahirap.
Kasi, ano, init.
Pinaka-worst dun kasi kapag ka tayo yung delivery rider, nagkaroon ng problema. Pag once na lumaban tayo sa customer, kahit na alam natin na tama tayo, talo sa customer kasi sila yung ano eh, sila yung dahilan kung bakit tayo merong inuuwing pera para sa pamilya natin.
Kumbaga, customer is always right.
Yes, tama ka doon ka-vlog, pero sa sa ano, para sa akin hindi yun ano, hindi yun yung basihan.
Hmm.
Mas ang as, mas maganda pa rin mag-deliver, magtrabaho nang hindi natin nakakaaway o nakakatalo yung customer natin. At masarap syempre na mag-deliver at umuwi ng bahay nang walang hours kasi doon na kapag nakipagtalo pa tayo sa mga ganong sitwasyon, eh tayo magkakaroon ng problema. Napakasarap kaya ma...
Walang kaaway.
Yes, tama.
Oo.
Yung, yung uuwi ka na, kumita ka, tapos wala kang iniisipin na baka makomplain ka ng customer, na baka meron kang kailangan taguan, di ba? Nag, baka yung apps mo eh magkaroon ng problema. Tsaka, mag-alala ka bukas hindi ka na makabiyahe kasi nga, nagkaroon ng complainant. So yun sa mga aspirant delivery rider dyan na gusto mag-apply or gusto maging delivery rider, ang payo ko sa inyo is kapag mga ganun sitwasyon, huwag na kayo makikipagtalo. Tsaka, hindi po lahat ng delivery rider eh pantay-pantay yung kita.
Tama. Mas maganda talaga kung smooth transaction.
Yun.
Yes, tama. Yung experience na nakadepende pa rin kung sinong rider yung ano, kikita ng malaki. Kasi hindi naman all the time eh, ano tayo, lucky day.
Hmm.
May mga zero days din tayo, tsaka tumal days.
Araw.
Kaya hindi po pantay-pantay ang kita ng delivery rider. Tulad ko, kung sakaling bumiyaya ako ng walong oras, meron akong one thousand plus. Siyempre, ililis ko pa dun yung ano, pagkain ko, bro.
Gasolina.
Gas mo pa.
Gasolina, tama. Tapos, bukod dun, ang pinaka-stress kasi dun, bro, pag hindi tayo marunong mag-handle ng pera, ang mangyayari, bro, may, may, may panggas tayo, may pangkain tayo, may pambigay tayo sa pamilya, may pantustos tayo kinabukasan. What if yung mga body natin, na yung mga ginagamit natin panghanap buhay sa kalsada, eh bigla ang masira?
Yun.
Saan tayo kukuha ngayon ng pang-maintenance?
Yun yung pinamambigat talagang problema.
So, yon. Kaya yun, sa mga magbabalak maging delivery rider, bago nyo po pasukin, eh dapat Sigurado na po kayo. Tsaka yung sa akin kasi, may share ko lang sa inyo na ginagawa ko para mapag-maintenance ako just in case na magkaroon ng problema yung body ko, which is si Bloomer. Ang ginagawa ko, lahat ng tip ng customer sa akin, siniseparate ko sa kita yung bro. Promise.
Oh, para ano, ma
Araw-araw. Ipon, araw-araw, tabi.
Yes, tama.
oh, maipon mo siya, maipon mo.
Yes, tama. Kahit ultimo piso, kahit magkano pa, maliit o malaki, nakaseparate yun. Kunwari, ang base fare bro ng deliver ko is eighty-nine. Binigay sa akin one hundred. Yung eleven, i-separate ko yun. O kung wala akong barya, i-, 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 i-note ko lang sa cellphone ko. Yung isang deliver ko, may eleven na tip. Pagdating ng uwi ko, pagsasama-samahin ko yun, tapos ilalagay ko sa tinatabihan ko.
Doon na mag ano. Doon na iiwalay, doon na
Yun,
Yon.
iiwalay.
Para pagdating ng isang buwan, meron akong pang change oil, meron akong pang gear oil, may pang maintenance ako. At pag nasira, syempre meron akong mahuhugot na pera.
hugutan.
Ah, meron pa sa akin, sir, meron pang humabol eh. Ah, ang tanong naman niya dito, galing mula naman kay Basha Ford. Ang sabi niya dito, anong pinakamalaking naitulong ni Lalamove sa iyo bilang isang delivery rider? Yon.
Good question na naman!
Yan. Thank you, thank you. Ah, shout out kay Basha Ford.
Ay, shoutout sa mga nanonood. Ah. Maraming maraming salamat sa mga followers na nagbigay ng question.
Shoutout sa inyo.
Napaka-interesting talaga ang ano, sagutin. So, ayun, regarding dyan, pinakamalaking natulong sa akin ni Lalamove bilang isang delivery rider is knowledge sa kalsada.
Yon.
Alam niyo kung, yes, alam niyo kung bakit?
Importante yon. Importante yon.
Nag-start ako ng delivery rider na wala akong kaalam-alam sa kalsada. Bro, kahit Makati, takot na takot ako, kabado ako, liliko lang ako, kinakabahan ako.
Mm.
Meron naman ako lisensya, rehistrado naman yung motor ko, naka-helmet naman ako, naka-proper, na, naka-proper ano naman ako sa pagdadrive, di ba? Pero ang pinaka ano doon, natulong niya sa akin, yung knowledge sa kalsada na magmula dito sa area, magmula dito sa location ng Manila hanggang met, buong Metro Manila at outside ng Metro Manila is nakabisado ko.
Yun.
Dahil sa paglalalamove, doon ako na nagkaroon ng kaalaman sa mga shortcutan, pag-traffic, mga rush hour, di ba?
Mm. Mm.
Yun ang malaking bagay sa akin yun eh. Yung tipong hindi tayo kumita ng pera sa araw-araw, pero yung experience ba sa kalsada, bro?
Mm.
Tsaka yung knowledge din sa kalsada na paano tayo mag-handle ng mga madudulas sa kalsada, mga traffic, yung may biglaang sulpot.
Yun. Pagka may bilang buhangin o tubig.
Yon, hindi ko siya masasabi na sobrang laki, pero para sa akin, napakalaking experience yun. Dahil, dahil sa paglalalamove ko natuto sa kalsada at marami ako nakasalamuha sa kalsada na alam ko nang ga-, once na mangyari ulit sa akin, alam ko na yung gagawin.
So, yun. Thank Shout out nga ulit ka kay Basha Ford.
Ano?
Thank you sa tanong mo at lalong parang ginaganahan pa natin, ginaganahan pa to si Sir Alulot. So, si Kablog, baka may last ka na para ano, kasi medyo didilim na tayo eh, di ba?
Oo nga, may, may humabol pa. May humabol. Shoutout nga pala sa iyo, Popoy. Yan, guys.
Yun, shoutout kay Popoy.
Bilang isang Lalamove delivery rider, ano yung magandang values na pwede mong ma-share sa mga kapwa delivery rider or sa mga aspiring delivery rider?
Yun, pinakamagandang sagot dyan is ano, base sa experience ko pa rin, eh, pinakamagandang value, eh, pag nakakita tayo ng mga kapwa natin sa kalsada, eh, tulungan naman natin.
Tama.
Kunwari, just, Na, na,
Mm.
Masiraan.
yun, tama, number one.
Oh.
Kunwari, ano, ah, nag-aantay tayo ng booking, tapos may nakita kayo nagtutulak. Kahit ba, tanungin nyo naman lang na, bro, paps, buddy, ano ba problema dyan? Pag sinabing walang gasolina, kahit malayong gasolinahan, kahit mga five kilometer, baka pwede tulak na lang natin. Kasi, just in case na sa atin mangyari yun, eh, di ba parang ang hirap, no?
Oo.
Na masiraan tayo, tapos kapwa rider natin, eh, dinadaan-daanan lang tayo.
Oo. Kumbaga sa akin, kasi ako nasa kalsada rin ako, ang feelings ko, mas masarap yung pakiramdam pag nakatulong ka. Pero kailangan mo rin naman ng tulong.
Yes, totoo naman.
Pero kung sa, ang tanong, kanino ka hingi ng tulong?
Yun.
Oo.
Kaya sa, ang pinaka-value talaga yan eh, magtulungan tayo mga delivery rider kasi balang araw tayo-tayo din talaga yung magkikita at magki- magkikita sa kalsada, magtutulungan.
Tama, tama.
Tsaka pag uh, may mga problema, eh tayo-tayo rin din yung maglalapitan yan, di ba?
Yun.
Napakasarap kaya maghanap buhay ng lahat ng dinadaanan mo sa kalsada, eh wala kang magiging problema. Yung tipong, kunwari, napadaan ka sa isang lugar, tapos na naalala na ito yung rider na ano eh, balasu, oh, oh, balasubas dito, ito yung rider na mabait, di ba?
Tama. No, tumulong sa akin, no? Yung mga ganyan. Oo.
Alam nila, alam nila na ano, na, at saka yung ano, yung pag, yung image natin as a delivery rider, ayun yung pinaka number one doon.
Oo. Oo.
Kahit saan tayo makarating, kahit hindi tayo yung gumanap doon, madadala natin yon. O what if kung may delivery rider na tumulong sa kalsada, makita ng mga mayayaman, di tayo mamalitin ng mga tao.
Yun.
Yun.
Lalo, lalo na mga customer, di tayo mamalitin nun.
Ayos. Oo.
Kahit sabihin na natin na late na late, ma'am, pasensya na po, late yung deliver, sobrang traffic. Maintindihan nila tayo kasi alam nila yung hirap as a delivery rider.
Yun. Oo.
Alam nila,
Ikaw ba naman bumabad ng init, di ba?
yes, tama.
Init, lamig, ulan,
May ulan.
Tama, tama.
di ba?
Di ba?
Hindi natin maiwasan talaga ang disgrasya.
Madaling araw, gabi, oras ng tulog, syempre, yan.
Ayan.
Basta isisingit ko na lang mga katulala, no? Huwag kayong mag-expect na malaking kita kasi gaya nga na sinabi ko kanina, it's up to you how you can increase your income statistic as a delivery rider. Kasi kung hindi tayo magsisipag, wala tayong kikitain.
Yun, tama.
Di ba? Kaya yun.
Ikaw, ikaw na rin mismo ang gagawa ng sarili mong kita. Kung masipag ka kumuha ng booking, kikita ka.
Yes, tama.
Kung hindi ka kukuha ng booking, pasensyahan na lang, di ba?
Yes, tama. Yun. Tsaka idagdag nyo na rin na once na delivery rider kayo, ah, uh, dagdagan nyo ng diskarte. Gaya ko, naglalalamove ako araw-araw. Tapos yung apps ko, matagal na yung lalamove ko eh, kasi six years na ako mahigit eh, or seven ata, na lalamove rider.
Tagal na.
Yes, sobrang, sobrang tagal na talaga. S Y M pa yung motor ko nun. So ayun, ang ginano ko lang na, di ba, syempre, iba-iba nga tayo ng kita, hindi naman all day, di ba, ma- ma- malaki yung kita. Kaya nag-isip ako ng ibang way paano maisabay ko yung paglalalamove tsaka extra income. Kaya ang ginawa ko, kumukuha ako ng mga kontrata sa isang shop, which is M M C. Shoutout sa M M C sa may-ari, kay Ma'am Claire at kay Sir Mike. Maraming salamat sa inyo.
So,
Yon. Hindi hindi siya ano lalamove pero, pero mas mataas siya kasi nga malal malalaki yung item pero magaan. Ayun yung isang sinasabay ko na deliver sa paglalalamove ko at pinapakita ko naman sa mga content ko.
So, yun. Uh, so ano, may tanong ka pa? So si Sir L kaya, baka may pahabol pa si Sir L.
so baka meron.
Huwag kang mag-alala, ay ikaw lang yung number one love ko.
Yo!
<laughs> Yo bro, shout out, shout out.
Shoutout sa lahat ng followers natin. Siyempre, sa lahat ng tropa, kamag-anak. Shoutout sa inyo.
Yon.
So yun, uh, tatapusin na natin ang ating uh, episode ngayon. So sana may nakuha kayo na, na, nakuha kayong aral at napulot tayo magandang uh, natutunan sa araw-araw nating binabiyahe sa kalsada. Maraming maraming salamat kay uh, Bro Alulot sa napakagandang uh, binigay na sa atin na mensahe sa na sa araw-araw natin na pangangailangan sa kalsada, lalo sa pagiging isang uh, delivery rider. So ayun bro, shoutout nga pala sa Behind Motorcycles at sa Elisha Apparel. So dahil sa Elisha Apparel ang support sa atin bro, meron kang matanggap sa amin na t-shirt, uh, premium
Wow, nice.
Yan.
t-shirt yan bro. O, isa ka na sa one of us ka na bro.
Wow, ang ganda.
Tas
One of
Ayan.
sombrero bro.
You know, thank you,
Uh,
Quality na tela.
Sir El. Grabe, solid to ah. Hey.
so ayun, uh, tatapos na natin ang ating episode.
Yo.
So abangan nat abangan nyo sa susunod na episode natin, sa episode two. Ah, uh, isang kwento na naman ang ating mapasubayan para sa ating M C Taxi Rider naman tayo.
Yun.
Ayun, maraming maraming
Yan, solid.
Kwento mo to.
salamat.
Oh, ito.
Shout out. KWENTOMOTO, ikaw ang bida dito.
Kwento mo to.